Hello mga kaibigan! Magandang araw sa ating lahat! Happy morning everyone! Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, no, ipapakita ko po sa inyo yung aking another sources of income, another pinagkakakitaan dito mismo sa loob ng aming tindahan. Tama po ang narinig nyo kaibigan, pwede po kayong kumita ng extra aside from this, no? Aside from pagtitinda natin ng mga produktong ito. Siguro yung iba sa inyo hindi pa ito alam kaibigan, at yung iba alam na rin, no? So this video is intended para sa mga kasari natin dyan na bago pa lang nagsimula ng kanilang sari-sari store business, o ikaw dyan kaibigan na uh, plan, no? Plan mo pa na uh, plan mo na magkaroon ng sari-sari store business. Sorry nga pala, no, medyo nabubulo na naman si Ate J B. Uh, Bisaya po kasi ang inyong lingkod kaibigan, taga Cebu, no? So minsan nahirapan pa ako magtagalog, sana naintindihan niyo po. So yung kaibigan, no, ipapakita ko po sa inyo, may pinagkakakitaan po kami dito sa loob ng aming tindahan. No? Hindi lang itong pagbibinta namin ng mga produktong ito. Aside from that, may another source of income ako dito lang loob sa aming tindahan. And dahil po sa mga bagay na ito kaibigan, lalo pong dumami yung aking mga customers, ang aking mga suki na dagdagan kaibigan. At syempre, maraming customers, maraming suki, mataas ang ating sales, mataas ang ating benta, and of course, mataas yung ating kita, malaki yung ating kita, which is our profit kaibigan. Kaya naman, naisipan ko talaga kaibigan na ipakita ito sa inyo, ipaalam ito sa inyo, para naman kung wala pa kayong ng mga bagay na ito sa inyong tindahan, ay sana maisipan nyo na magkaroon ito kaibigan, dahil malaking tulong po ito sa ating negosyo, no? Lalong tataas yung ating kita, lalong tataas yung ating profit pag meron tayo ng mga bagay ipapakita ko mamaya sa loob mismo ng ating tindahan. But before that, sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B, and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa inyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para sa mas marami pa tayong matulungan. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo, no? Ay, please don't skip the ads pala, please, no? Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo yung aming dagdag kita, no? Dagdag pinagkakakitaan dito mismo sa loob ng aming tindahan. At sana magkaroon po kayo nito dahil natitiyak ko, makakatulong po ito sa iyong pag-asenso. Ayan mga kaibigan, ipapakita na po ni Ate J B ang aming uh, other source of income or extra source of income, no? Another pagkaka pinagkakakitaan mo, pagkaka <laughs> Minsan kaibigan, ang hirap magtagalog, no? Sorry po, Bisaya po kasi ang inyong lingkod, no? Taga Cebu po si Ate J B. So kaibigan, ipapakita ko lang po sa inyo ang, ang aming um, other source sources of income kasi hindi lang isa. So, Uh, ito po ay nasa tindahan namin. Walang iba, ito po yung aming gcash. Ayan, so tatlo po kami meron dito. Noon kaibigan, apat. Yung isa, student po kasi kaya wala siya palagi sa kanilang bahay. So tatlo na lang kami. Yung isa kaibigan, uh, nagre-rent. So open siya eight A M and close na siya ma- lagpas five P M close ang kanyang tindahan. So dalawa na ng taga talag. Sorry po, no? Naubo na naman si Ate J B. <laughs> Ayan. So dalawa na lang kami mga kaibigan, no, na talagang may cash in and cash out. Yung isa kaibigan, ano po kasi five pesos ang hingi niya. So ito hanggang one hundred five pesos sa kanya. Itong one thousand fifty pesos sa kanya. Kay Ate J B three pesos lang. Hindi ko na ginawang two pesos kaibigan kasi napakababa naman, no, no? So pag magpa-cash in at saka cash out kaibigan, ito yung singil ni Ate J B. At dahil dito kaibigan, yung kakumpetensya ko ay five pesos at saka fifty pesos, lalo pong lumakas ang aming <laughs> cash in at saka cash out. Thank you so much, God. And meron ding bago dito sa tindahan ko kaibigan. Ayan, so itong print kaibigan, matagal na ito sa akin, lagpas na ten years, at saka itong xerox. Bago po itong scan at saka laminate. So, yung kapatid ko po kaibigan ay uh, bumili ng scan. Uh, meron ako scanner, bumili siya ng pang-laminate kaibigan, kaya nadagdag. Ayan. So, bago pa ang laminate sa aming tindahan, ang scan, and meron na kaming scan, pero ito talaga dalawa kaibigan, napakalakas. Kasi siguro nga kasi kaibigan, yung tindahan ko ay nasa likod lang ng paaralan. That is the elementary building po, elementary school dyan, at doon po yung high school. At yung barangay hall namin nasa harap ng school. Kaya malakas ang aming printing business at xerox kaibigan. Eh kahit malayo ka pa sa school kaibigan, kung meron naman mga bata sa place nyo, mga students, magiging malakas pa rin po ang printing tsaka xerox. Kasi sila ay gagawa ng mga assignment, projects. So magpapaprint, magpapaxerox po sila. At aga, itong scan at saka laminate, bonus na lang ito kaibigan. Pero pag nalaman ng mga kapitbahay nyo na meron kayong scan at saka laminate, sigurong papato kaibigan. Kasi dito, most of the time wala ito sa mga barangay natin, most sa mga purok natin. Most of the time kaibigan, ito ay nasa city lang, proper city, city proper pala. So pag meron ka nito, malaman ng mga kapitbahay o kahit sino man kaibigan, talagang dudumugin po ang iyong tindahan pag meron ka nito. So ito po ang bago sa tindahan ni Ate J B. Yung cash in cash out ko, mag uh, two years pa lang po mahigit, mag three years na. At napaka grabe kaibigan, no? Masaya talaga ako sa aking cash in at saka sa cash out ko. Lalo po itong nagiging malakas ngayon kasi po mga kaibigan, may bagong itinayo. <coughs> Sorry po.
<coughs> Hindi pa rin na, <coughs> hindi pa rin nawala ang ubo ni Ate J B. Diyan po sa elementary school, may bagong itinayo na siguro four stories, four stories building. Yung mga construction worker kadalasan po taga Negros. So sila kaibigan, pag nagpadala sila ng pera sa kanilang mga asawa sa probinsya, magpapa-cash in po sila dito kay Ate J B. Kaya lalo pong lumakas ang aming cash in dahil po sa mga construction worker. So saludo ako sa kanila, masisipag sila no, at mababait. So nilagyan ko talaga ito ng uh, karatula ba tawag nito? Kasi noon kaibigan, ito pong cash out ko ay two pesos, ang cash in ko ay five. Pero ngayon three pesos na lahat kaibigan. Pag magpa-cash in ka at saka cash out, ito na talaga. one to one hundred three pesos, one thousand thirty, and so on and so forth. Dagdagan na lang yan kaibigan, no? Ayan, so masaya ako kaibigan. Agan, kung wala pa kayo nitong cash, gcash, subukan niyo kaibigan. Napakaganda po nito. Ayan, shout out sa aking pamangkin. Hello, Babo Jan! Pupunta nga po sila, kakain sila sa labas. Ayan mga kaibigan, no? And this is my store. Tingnan nyo, puno ang tindahan ni Ate J B. Thank you so much, God. Ayan, at meron pa tayo dito. Sinadya ko talaga kaibigan na hindi lagyan ng mga paninda dito sa harap para makita ng ating mga customers ang laman ng tindahan ni Ate J B sa loob. Pero kaibigan, ah, uh, kasi naisip ko yung mga bata, maraming pera, maglapit ng Pasko, siguro magtitinda ako ng mga laruan dito kaibigan. So paki-comment nga no kung okay ba? Ano sa tingin niyo, okay ba kaibigan na si Ate J B ay maglagay ng mga laruan dito? Plan ko talaga, noon kaibigan nag nagtinda ko ng mga laruan pero tumigil ako kasi ang layo. Ang layo ng pinagbibilhan ko ng laruan kaibigan, super malayo. Kasi mura doon kaya doon ako pumupunta. Pero ngayon naisipan, naisipan ko, baka mas maganda noon na maglagay ulit ako ng mga laruan dito. To, total, yung mga laruan kaibigan, hindi naman sila na-expire. Ayan, so nagtitinda tayo ng mga liniment. Ayan, mga pampaganda, meron din tayo. Diba? <laughs> Ayan, so masaya si Ate J B, dear friends, kasi malakas po ang ating bintahan ngayon. Thank you so much, God. Ayan, kahit marami nagsasabi na humina ang kanilang bintahan, eh ako, thank you so much, God, medyo malakas. So worth it po ating pagsisikap, worth it ang ating pagsisipag. Again, kaibigan ha, cash in, cash out. Kung meron kayo niyan, uh, isulat mo, maglagay kayo no, magpaskil kayo sa labas ng tindahan para malaman ng lahat. Yung iba kasi hindi namin mga kapitbahay. Dumadaan lang sila kaibigan, yung iba taga ibang barangay, taga doon po. Ayan, hindi nila alam na may GCash si Ate J B. Nang naglagay ako dito, nagpaskil ako dito kaibigan ng ganito, yung hindi ko kapitbahay, pag pagdaan nila, oy, nakita nila meron palang GCash dito, ayan, nagpapa-cash in sila, nagpapa-cash out. Ma maganda talaga kaibigan, malaking tulong pag magpaskil ka sa harapan, no? Na meron ka nito. Katulad dito kaibigan, no? Meron din tayo niyan. Shout out kay Stephen. <laughs> So okay ko po yan kaibigan, no? Ating kapitbahay. Ay, meron na palang C C T V si Ate J B, ha?
Ninakawan kasi kami noon kaibigan, kaya naglagay na ako ng C C T V sa harap ng aking tindahan. Ayan, di ba? Maganda yung tindahan natin kaibigan. Ayan, thank you so much God. Happy talaga si Ate J B. Noon open ito kaibigan, pero ngayon na close ko. Noon kasi ninakawan ako <laughs> kaibigan. Open kasi ito. Tapos ninakaw yung mga paninda ko kaya close na ngayon. Wala pa rin, wala pa kasi akong C C T V noon. Ngayon na may C C T V ako kaibigan, plan ko na i-open ulit. Pero plan pa lang. Hindi ako sure kaibigan. Ayan, hello Dong. <laughs> Hi, shout out. Ha? Ano mo? Adi magagikan. Asan yung balay? Sa saag. Ayan, sabi niya, humingi, hingi siya ng pagkain, nagutom na siya. Sa man, biscuit. Haman. Okay ni, wafilo. Ayan, may nanghingi. Kaibigan, bayan, bebe. Gaya tag wafilo ko eh. Asan yung balay? Saan yung bahay? Kalmar. Tagay wafilo. Ikaw, Rosa? Oh, siya rang mag-isa mga kaibigan. <coughs> May dala kang posporo, ha? Yan, tagay singko, palit tubig. Watsa, singko, kay uhawon niya ka, na tubig dito, ha? Tagpisuha daan. Yan. Walang bless, bless ka muna sa akin. Merry Christmas. Hindi ko siya kilala kaibigan, dumaan lang. Malayong bahay nila nasa sunod na barangay. Ingat ha, amping. Ayan, ay, nangaroling pala siya. Sila, salamat. Suotin mo yung damit mo. Ayan, kaibigan, may nanghingi kay Ate J B habang tayo, tayo nag, uy, ang sexy. <laughs> Ala na, pasok na. Ayaw niya. Musulan na ko, ay. Ayaw niyang makuha sa ating, sa ating sexy ng kapitbahay naman, kaibigan. <laughs> Ayaw niya makuha sa kamera. Ayan, sige, ano, unsay mo ha? Cash out. Meron tayong cash out, kaibigan. No, tingnan nyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Malakas talaga ang cash out. Pila? five hundred fifty? Ah, ang pila, kaibigan, Bisaya. Ang Tagalog po nun ay magkano. So, ikikita na muna natin yung ating client ha. Magpapa-cash out siya. Teka lang po.